Mga ekspresyon sa pagpapahayag ng layon at damdamin.
May iba't ibang ekspresyon na maaaring gamitin sa pagpapahayag ng layon o damdamin. Una, ginagamit ang mga salitang nakadiin sa pagpapayo at o pagmumungkahi. Kung ako ay ikaw, mas gugustuhin kong sumama kaysa maiwan. Ano kaya kung umuwi ka muna sa inyo? Mas makabubuti sa iyo ang magpahinga muna. Siguro makabubuting baguhin mo ang iyong pag-uugali. Higit na mabuting makinig ka sa mga magulang mo. Inaakala kong mas makabubuting pag-isipan mo muna ang lahat bago mo gawin. Pangalawa, ang mga sumusunod na salitang nakadiin ay ginagamit naman sa pag-aanyaya o pag-iimbita o panghihikayat. Halika, tignan mo ito'y napakaganda. Gusto mong sumang-ayon sa aking paniniwala? Pwede ka bang dumalo sa pagpupulong bukas? Inaanyayahan kitang suriin ang mga bagay-bagay. Pangatlo, ang mga salita o parirang nakadiin sa kasunod na pangungusap ay ginagamit sa pagbababala ng maaaring may kasamang pananakot. Mahalaga ang inotasyon sa pagpapahayag at o pag-aalala. May kasamang nilalarawang sitwasyon. Babalang may kasamang pananakot. Huwag kang magkakaila kung hindi lagot ka sa akin. Kung hindi ka tatahimik, pupulutin ka sa kangkungan. Babalang may kasamang pag-aalala. Delikado iyan. Mag-ingat ka. Dahan-dahan lang, kumapit ka. Pang-apat, ginagamit ang mga nakadiin na salita sa panunumpa at o pangangako. Pangako, magpapakabait na ako. Sumpa man, hindi kita niloloko. Itaga mo sa bato. Totoo ang lahat ng tinuruan ko. Hindi kita binibiro, tamaan man ako ng kidlat. Panglima, ginagamit naman ang mga nakadiin sa sumusunod na pangungusap sa pagsang-ayon at pagsalungat. Tama, mahusay ang mga estratehiyang ginagamit niya. Ganyan din ang aking palagay. Iyan ang makakatulong sa ating pag-unlad. Mali ang iyong paninindigan. Walang magandang maidudulot ang paninigarilyo. Ikinalulungkot ko, ngunit di ka magtatagumpay kung sarili mo lamang ang iyong iniisip. Ang mga ekspresyong ginagamit sa pagpapahayag ng layon o damdamin ay maaaring pangkatin sa sumusunod. Ekspresyon, layon o damdamin. Salita o parirala. Kung ako ay ikaw, pangako, sumpa man, lagot ka, ganyan ang aking palagay. Inaanyayahan, mag-ingat kayo. Matatalinghagang pananalita. Itaga mo sa bato, tamaan man ako ng kidlat. Pupulutin ka sa kangkungan.
Pang-ugnay. Mas, wala, mali, tama, siguro, higit na, ngunit. Patanong o tanong. Ano kaya? Pwede ka ba? Maraming salamat sa panonood.
Check, check it out.